Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother, give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive them. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mercy. Mama Mary, we beg thee to bless our line, our family, and the whole world. Amen. Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed
Ating mga kasapi na i-adjust na gawing Biyernes. Pero po sa totoo,
Tapos, kailan po nagsimula yung pabasa ng T-Club at bakit po ninyo ginagawa ito taon-taon?
Ito, nagsimula ito no year 2002 dahil medyo umano na nga kami sa Homeowners Association dahil alam namin mahusay ng takbo. Eh dito naman nasikaso namin noong 2002, isa ito sa unang hakbang na ginawa namin na dahil dumadami na nga ang, siguro nakikita natin no, nag-umpisa na sumama ang mga sitwasyon sa Pilipinas, marami, marami ng krimeng nagaganap. Kaya gusto namin, ang intensyon namin noon eh, yung mga kabataan ay maibalik sa madalas para sa landas patungo sa Panginoon, para maturuan sila at yung ibang mga nagkakamali, eh medyo magkaroon na matulungan namin magbalik loob sa ating Panginoon. Dahil pagbasa mo ng pasyon, maraming aral doon na makikita kang maganda na kung iaano natin sa ating buhay, eh makapagdudulot ng kabutihan sa ating buhay. Hindi lang sa atin, kundi sa ating kapwa.
Tapos, meron pa po kayong ibang projects na para sa T-Club of Jordan na...
Meron kagaya ngayon na itong homeowners, dahil ako ngayon ang Pangulo ng Homeowners Association, eh paggagawa ng ating butihing alkalde o Malapitan ang basketball court natin, pagaganda, gagawin covered court. Kaya dito, umpisahan ko ngayon yung mga clinic doon sa mga musmus na bata. At tuturuan natin doon dahil gusto natin mayroong mga lumabas na mga bata rito sa Jordan na magbibigay ng karangalan sa ating lugar. Yung makapaglaro sa mas mataas na uri ng laro, di ba? Sa varsity, sa mga kolehiyo, o kaya sa PBA. Tuturuan natin yan hanggang bata pa sila. Yun ang project natin.
Okay. Sige, salamat po.